Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw na to. So yan, ngayong araw yung pag-uusapan natin tungkol dito sa ating mga alagang rabbit ay napaka-importante. Kaya dapat tapusin nyo itong video to kasi yung pag-uusapan natin ay tungkol sa kung ilang taon ba natin pwedeng gawing materials o inahin yung ating mga alagang rabbit. At kung ilang beses ba natin sila pwedeng paanakin sa loob ng isang taon na kung saan sa isang taon meron tayong three hundred sixty-five days. So yan, napaka-exciting ng pag-uusapan natin ngayon. Kaya yan, sisimulan na natin para matapos na kaagad tayo. So yan, yung ating mga alagang rabbit pong breeder, yung pag-uusapan muna natin ay yung sa doe, yung babae. So, uh, ilang taon ba natin sila pwedeng gawing inahin o hanggang ilang taon natin sila pwedeng gawing breeder? So, yung ating mga alagang rabbit po na doe, eh, pwede natin silang gamitin hanggang apat na taon o, o hanggang sa apat kalahating taon. So, kung sa iba kasi, o kahit na nga sa akin, sabihin na natin pati ako, eh, yung ginagawa ko sa rabbit, halos yung iba nakakalimutan ko na kung kailan ko sila sinimulang ibrinid, o kung ilang taon na sila, kung ilang taon na ba silang ginagawa kong breeder. Kahit po ako, totally, aaminin ko, wala akong record sa kanila. So, ang natatandaan ko lang o naalala ko lang sa kanila ay kung ilang beses na silang nanganak. Tulad nito, na tatlong beses nang nanganak. Ito, limang beses nang nanganak sa akin. Ito, tatlong beses pa lang. Ito, anim na beses na. Ito, walong beses na to. Ito yung pinakamatanda ko dito. At ito, pangatlo pa lang kasi kakabreed ko lang nito. Ayan, lalaki. Ito naman, dali lang at di ko nakikita yung muka. So, yung rabbit ko po kasi eh, kahit pare-pareho pa yan ng kulay, nakikilala ko sila. Ah, ito yung anim na beses nang nanganak, buntis siya ngayon, kaya pangpito niya na ngayon to. Ito naman, yan, magkapatid to. Itong dalawa, kaya pareho lang sila. At ito naman yung ating mga alag, ay ito naman yung ating mga lalaki. So ito, alam ko talaga kung ilang taon na sila kasi binibase ko lang yung age nila sa paggamit sa kanila kung hanggang ilang taon lang sila. So yon ay one year and four months at ito naman ay eleven months old. So yan. Kung napansin nyo, ang alam ko lang kung kailan ko sila sinimulang gamitin ay yung lalaki lang. So sa babae, ang binibilang ko lang kung ilang beses silang nanganak. So hindi ko rin alam kung ilang taon ko na silang ginagamit kasi Siguro malalaman ko naman kasi nga yung sa cycle na ginagawa ko sa breeding cycle. So yan, yung ating breeder doe ginagamit natin o pwede natin gawing inahin sa loob ng four hanggang four and a half years na pagbi-breed sa kanila o yung pagpapaanak sa kanila. At yung kung ilang beses naman sila pwedeng paanakin sa loob ng isang taon, eh sabihin na natin yung minimum kung continuous breeding po yung gagamitin natin sa ating mga alagang rabbit o yung doe, ah, pitong beses po sa loob ng isang taon yung minimum kapag continuous na gusto nyong panakin lang ng panakin, yun yung minimum na pwede nyong panakin yung inyong mga rabbit sa loob ng ah, isang taon o yung three hundred sixty-five days, pitong beses po natin sila pwedeng panakin sa minimum po yon. So nasa sa inyo na kasi yan kung gagawin nyo, kasi meron din tayong tinatawag na uh, intensive breeding, yun yung pagbi-breed na dire-diretso at halos walang pahinga yung ating breeder doe na kung saan okay lang rin naman, kaya lang syempre kailangan sigurado tayo doon sa ating mga alagang rabbit na malulusog, nabibigay natin lahat ng pangangailangan nila para hindi sila mangangayayat at hindi sila madisgrasya. Kasi kung gagawin natin yung breeding na intensive. Kasi sa intensive po, magbibigay ako ng isang example. Sa intensive, halimbawa, itong rabbit na to, i-breed ko ngayon. So yung rabbit, after mong i-breed, magbibilang ka ng twenty-eight to thirty-two days bago manganak. Pero ang common niyan is thirty days lang. Manganganak na talaga sila sa ika thirty days. So after thirty days, manganganak na siya. So meron na siyang mga anak. Kunwari, dyan sa kanto, meron ng nest box. Simula nung nanganak siya, after fourteen days, at yung anak niya ay fourteen days old na rin, yun rin yung time na pwede mo na siyang i-breed sa ating lalaki. So fourteen days old yung kits niya, fourteen days nakalipas simula nung pinanganak niya yung mga kits niya, yun yung time na kukunin ko siya, lalagay ko sa lalaki, i-breed ko siya, after breeding, kukunin ko at ibabalik ko dun sa mga kits niya at dun sa sarili niyang kulungan. So, fourteen days old pa lang yung kits niya, nagpapagatas pa siya, pero buntis na siya. So, yan. Okay lang yun, pero kailangan siguraduhin nyo na laging maayos yung kalagayan ng ating breeder doe. Kasi syempre, hindi pwede yung katulad nito, wala naman akong damo ngayon, feeds lang, pero medyo marami-rami kasi hindi ko naman sila pinapawalan ng feeds sa mga kainan nila. So, yung health kasi ng rabbit rin, kaya kailangan siguro kung gagawa, gagawin mo rin yung ganon, eh kailangan parang eksperto ka na sa pag-aalaga ng rabbit. Kahit nga ako, madaling gawin, pero sabi natin, mahirap na baka may di tayo inaasahan na bigla ang mangyari kung bigla pang mamatay yung ating uh, mother doe o yung breeder doe natin. Kaya kahit ako hindi ko sinubukan niyang gawin kasi naawa rin kasi ako, kasi kaya nga yung cycle ko dito is halos sixty-five to seventy days yung cycle ko ng isang rabbit kasi after manganak, thirty days, simula nung breeding, after thirty days manganganak, pagkapanganak, bilang ulit ng thirty days, yun yung minimum na age ko kasi sa bago ko iwalay yung mga kits niya. Pero sa ngayon kasi ginagawa ko na yun na talagang saktong thirty days old ng mga kits niya, winawalay ko na, papahingahin ko lang siya ng mga nasa one, uh, five to ten days. Depende sa itsura niya, sa katawan niya, kung, kung pwede na ulit, maganda na ba. Tsaka ko lang siya i-breed ulit, kaya medyo matagal yung breeding cycle ko. Pero okay lang yon kasi hindi naman to parang paramihan o pagalingan ng pagbe-breed. Yung importante ay yung maayos yung ating mga alagang rabbit. So yan, hanggang doon na lang muna guys. Bye-bye!